Fit para sa ating Olympic heroes ang mainit na pagsalubong sa kanila mula sa paliparan hanggang sa Malacañang at Kamara. Si Golden Boy Carlos Yulo nakatanggap pa ng mga dagdag na pabuya at nakapunta na rin sa kanyang pabuyang condo unit. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Pagbaba pa lang ng eroplano sa Villamor Air Base kagabi, hindi na naalis ang ngiti ng mga atletang Pinoy na nagbigay karangalan para sa bansa sa katatapos lang na twenty twenty-four Paris Olympics. Proud na itinaas si Olympic double gold medalist Carlos Yulo ang watawat ng Pilipinas, kasama si bronze medalist Nesthy Petecio. Ngiti at yakap naman ang sinalubong sa kanila ng mga kaanak at mga taga-suporta. Pinusuan din ang cute bonding moment ni Pinoy pole vaulter E J Obiena kasama ang ilang estudyante. Literal na ngiting tagumpay ang Pinoy Olympians na hindi rin pinalagpas ang pagkakataong mag-selfie na magkakasama. Pagdating sa Malacañang, isa-isa naman silang sinalubong at kinamayan sa red carpet ni Pangulong Bongbong Marcos at ng First Family. Sa awarding ceremony, ang twenty million pesos sa premyo ni Yulo, tinapatan ng parehong halaga ng Office of the President. Ginawaran din siya ng Presidential Medal of Merit. Tinapatan din ng parehong halaga ang two million pesos sa premyo ng bronze medalist na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas. May presidential citation din sila. Ang Pangulo, may regalo rin para sa Pinoy Olympian na hindi nakapag-uwi ng medalya.
Basta nag- nag-Olympian, bigyan natin tigi isang milyon, di ba? Ima-match pa ng Office of the President yung bibigay mo para at least may two million tayo. Bukod pa ron, dahil sa akin, sa ating pang- pangingilala sa mga lahat ng tumulong, the coaching staff, the, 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 bibigyan din natin ng kalahating milyon para sa kanila.
Very festive ang inihandang hapunan ng palasyo na pinagsaluhan ng mga atleta at kanilang mahal sa buhay. Pumost din ang Team Pilipinas sa Grand Staircase sa Malacañang. Bukod sa Office of the President, may pabuya ring six million pesos para kay Yulo ang Kamara. Dinagdagan pa yan ng eight million ten thousand pesos ni House Speaker Martin Romualdez.
We will conduct a review of our legislation, among others, um, uh, Republic Act ten six ninety-nine, the National Athletes and Coaches Benefits Incentives Act. Kailangan amendahan natin para maibibigay ng suporta at tulong po sa lahat ng mga atleta natin.
Kanina may grand welcome din para kay Yulo sa Taguig, kung saan sakay siya ng gondola. Doon formal nang itinurn over kay Yulo ang pabuyang condo unit sa B G C.
Fully furnished ang three-bedroom unit na nagkakahalaga ng thirty-two million pesos.
Papahalagan and iingatan po yung mga ganong um, biyaya ng Diyos din po at mga bigay ng uh, mga mabubuting tao.
Pinagkalooban din siya ng art piece at ng three million pesos. Labis ang pasasalamat ni Yulo at ng iba pang Pinoy Olympic medalist sa tagumpay at suporta.
Grabe, hindi pa rin po ako makapaniwala hanggang ngayon na naka-gold po ako sa dalawang aparatus pa po. Sobrang pagpapasalamat po talaga sa taas po.
Inisip ko po sa ah, talagang mag-medal kasi po yung grabe po yung suporta po sa amin. Inisip ko, sayang naman po kung wala pong iuwi.
Sa seventeen years ko pagiging national athletes, nakita ko talaga yan na mas sinuportahan po nila kami ngayon.
Pero higit sa mga papremyo nais ang Pangulo na bigyan ng mas malalim na suporta ang mga atleta. Naniniwala raw si Philippine Olympic Committee President Bambol Tolentino na mas malayo pang mararating ng ating mga atleta. Isusulong daw niya ang pagkuha ng mga dayuhang coaches at paglahok sa mas maraming international competition para mas malinang pa ang kakayahan ng Pinoy athletes.
Let's accept the reality that uh, we can hire from from developed countries, more developed countries, for foreign coaches, no? And, and uh, look uh, at the result. Uh, we broke the record uh, for two consecutive Olympics. We were number one in Southeast Asia.
Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four oras.